Kapangatak sa busis. <laughs>
<laughs> Ayan, naganak ta si KitKat. Uy, kakut sa imong anak, uy. <laughs> Ang cute. So, ayan, meron siyang ano, 5. 5 yata yan. 5 little kitties.
Napay dugo sa
Uy. Sakit pa?
Check in na dugo.
Wawa naman yan. Ay. Ayan. Uy. Ay, ay, ay. Dali.
Kadugo na.
1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 5 talaga yung anak. <laughs> Meron siyang ano, isang orange, tatlong tricolors, at saka isang tiger. Ayan, mana sa papa yung tiger.
<laughs>
<laughs>
Ang kadakong talinga mo, oh. Ma, itong isa, oh, kadakong talinga. Suna. Oh.
Kana, sakit kat dali.
Pakaunan ako.
Uy.
Paano dito?
My new mama. New mama KitKat na yan. Good girl, oy.
Good girl man ito.
Dali na, kay ilipat kita sa isang basket, ha? Oh, nanganak yun siya sa planggana nga akong gibutang. <laughs> Tapos yun, oh, mga babies niya. Ganda ng kulay. <laughs> Combination with white, orange, and black. <laughs> Tapos tiger. <laughs>
Ano, nagkatinood mo gidamgo, ma.
Nako.
Ma.
Cute-cute naman yan. Oh,
Nagkatinood mo gidamgo.
Parang yung orange lalaki. Ayan, may nakita akong medyo, ano, lato-lato.
Lalaki
Parang lalaki. Oh. <laughs> Naku, lalaki.
Lalaki.
Mga makukulit pala ito. Ayun, oh.
<laughs> Kung makatutoy sad mo.
<laughs>